Sarap.
Seasoning.
Sige, punta mo na.
Broth na yung sabaw niya.
Magluto tayo ng canton. So ito ang product brand niya, Lamoda, galing Ilocos. Pancit canton. So ito lutuin natin mamaya. So masarap ito, itong canton na to. Genuine.
Lagyan ng mantika.
So guys, magpainit tayo ng mantika para panggisa natin.
Ito ang bawang.
So, luya, bawang, sibuyas,
Sibuyas, bawang. Sabay halukayin.
halukayin lang. Squid ball, ito yung pangsahog natin.
Tapos ilagay ko na yung squid ball tsaka atay ng manok ang sahog.
So, isama natin sa panggisa. Halukay-halukay lang hanggang sa maluto yung squid balls at saka
Atay ng manok ang sahog at squid ball sahog sa pansit Lamoda canton.
din sabay natin yung atay.
Masarap to canton ng Ilocos.
Mas malasa kasi pag atay ang sahog ng pansit natin.
Canton. Sahog niya, squid balls. Sahog niya, squid balls at atay ng manok.
Atay ng manok o atay ng baboy, pwede rin.
Masarap malinamnam. Sahog ng canton Lamoda.
Lamoda.
Squid balls at atay ng manok.
Ito yung pinakamasarap na pansit pagtikman. Pag natikman nyo itong Lamoda, sarap ito. First time ko nakatikim ng Lamoda pansit, guys.
Halukayin ng halukayin.
So, habang
Tapos lagyan natin ng Knorr seasoning. Kunin mo yung Knorr seasoning.
inalukay-ulukay natin yung
Ito, Knorr seasoning.
Natin ng Knorr seasoning, pampalasa, pampabango, panggisa.
ingredients, so konting soy sauce, seasoning.
Sarap. Sige, punta mo na. Masarap.
Yung chicken broth niya.
Ito yung chicken broth. Lagyan na natin.
Ito yung chicken broth na yung sabaw niya para mas malasa siya.
Ano ito sa kanto. Masarap yan. Sige. Hintayin natin kumulo, tsaka natin lagay yung kanton. Lagyan natin ng carrots
Carrots.
para lumambot, maluto. Mamaya natin halukayin. Kaya, lagay ko na itong kanton.
So, lagyan natin yung Lamoda pansit natin.
So,
Pancit canton Lamoda yung brand.
pinalalagay na yung kanton.
Mas may lasa siya. Kung compare mo sa ibang mga pansit.
Lalagay na yung canton sa Lamoda at yung
Habang hinalukay, sama natin yung repolyo.
cabbage. Repolyo, gulay niya. So, ganyan.
Mapaw siya guys, pero ma-absorb ito. Naamoy ko na, sarap yung amoy pa lang. Pwede na ulam na yung amoy.
Sige.
Halukay lang, halukay. Madali lang maluto ang pansit. 15 minutes lang, luto na siyang pansit.
Okay. Lagyan na natin ng paminta powder, vetsin.
Konting paminta, pang lasa.
Tama na. Kayin.
Konting bitchin lang.
Hanggang sa maluto.
So, pwede na.
At tikman kung masarap. Palutan natin, antayin natin maluto.
So ito na yung pansit nating Lamoda. Ito yung finished product.
So, ready to serve na. So, tara, kain tayo guys.
So try natin ito. Ito yung squid ball.
Tikman na natin.
So kain tayo.